Everyone, kamusta ang lahat? So andito po yung kuan namin bahay banda sa Sheraton Hotel. Tapos naisipan kong magkuan ngayon, pumunta ng grocery kasi wala kaming ulam. Alas 8 na pala to, ay 7 na pala to, mag alas 8 na ng gabi. Ayan o ang kuan pa niya. Hindi siya liwanag pa, hindi siya madilim. Tapos pupunta ako doon sa unahan sa grocery, pupunta ako sa Spar, bibili ako ng ulam kasi wala kaming ulam pala sa accommodation. So nagdesisyon akong pumunta doon kahit alas 8 na, antok na ako. Tapos gutom ako, kaya umalis na lang ako doon banda. So makikita nyo mamaya kung ano yung mga bilihan, pero hindi ako masyadong nag-video doon sa loob kasi saglit lang ako doon. Tumingin lang ako ng manok pero wala palang manok doon na yung buo. So lumipat ako sa kabilang kuan tindahan. Tapos ayan o, may mga train na dumadaan kasi yan po yung mga transportation po dito. Tram or train or bus lang po dito sa bansang Croatia. Hindi kagaya sa kuan. Ayan, lumipat na ako dito sa kabila. Tapos nakakita ako ng special cut lang siya na chicken. Tapos yun, binili ko na lang siya kasi lulutuin ko ng tinola. Ito yung sit up dito. Maliit lang to na tindahan. Studenac to siya. Tapos doon sa Spar, nasa kabila, hindi ko na binideo. Tapos, ayan, uwi na ako sa bahay. Tapos, sa pagdating ko sa bahay, naglaba ako. So, kailangan mong mag-multitask. Ayan po yung mga ingredients ko. Kasi dinadala na yan namin sa taas kasi mawawala sa loob. Tapos, kailangan mo talagang mag-multitask dito kasi wala yung nanay mo. So, nasa fourth floor pala kami. Tapos, dala ko na yung mga labahan ko. Tapos, mga lulutuin kasi nasa ground basement po yung kitchen namin at saka yung labahan. Tapos, dinala ko na lahat, pati yung mga kuan. Ayan na po yung labahan namin. Isasalang ko na yan siya while magluluto para matapos na ako. Tapos, andyan na ako sa kusina. Magluluto na tayo. Tapos, ayan, diyan ko nilalagay yung mga tuyo at mga suka, mga condiments ko po. Kasi pag dyan sa mga baba, mawawala po siya kasi kuan ba, gagamitin ng ibang tao. Kaya nagdadala lang kami ng mga balde para intact yung mga kuan kasi maubos yung mga kuan mo, gamit mo pag sa baba. Tapos niready ko na po yung kuan ko, mga kailangan para magsimula na akong magtinola na chicken. Alas 8 na pala to ng gabi. So yung pangatlong araw ko na to na kuan, part-time. So yung sa part-time ko, 6 per hour po yung kuan ko, yung oras. Tapos hindi na ako maka-video dun sa loob kasi bago lang ako dun, baka ma-impeach ako. Kasi pagdating ko dun, busy na sila. Tapos syempre bago pa ako, di ba? So kailangan nating magkuan. Tapos nagluto ako ng tinolang chicken pagdating ko dyan. Hiniwa ko muna lahat yung mga ingredients. Pero hindi na ako nag-video-video talaga kasi napaka-busy ko. Tapos andyan po may kabayan din dyan nagluluto si Kuya. Sa Sheraton Hotel po yan siya nagtatrabaho. Tapos ginisa ko na siya. Tapos nilunod ko na yung mga kailangan ko. Naghiwa pala ako ng sibuyas at saka ginger, bawang. Ayan po. Pagkatapos ko pala niyang magkuan, maggisa sa manok, tapos nilunod ko na lahat yung manok, tapos tinimplahan ko na siya at nilagyan ko na ng tubig. Kasi pagkatapos niyan, aakyat ako. Yung tinola ko po is yung gulay namin is cabbage lang. Tapos aakyat pa ako sa taas niyan kasi maglilinis muna ako sa kwarto, tapos may hugasin pa doon. Kailangan kong tapusin. Kailangan mong mag-multitask dito kasi para hindi ka mahirapan. Dapat military training ka. Bawal po dito yung palampa-lampa. Ayan na po yung kuan ko, tinola. Hindi masyadong naka-video kasi mahirap yung mag-video-video. Tapos itong video na to, ito yung kuan. Galing ako ng part-time. Ito yung view nila dito. Yung pasok ko pala dun is 8:30 hanggang alas 4. So, okay naman siya. Goods naman yung binigay ni tatay na sahod natin. <clears throat> Kasi kinausap na rin ako ni madam na sana babalik daw ako sa next week. Sabi ko, no problem, madam. Kasi wala pa akong trabaho, kailangan ko ring mag part-time muna kasi nag-aantay pa ako ng working permit ko dito. So, ililipat pala ako sa bagong company. Parang binenta na ako ng agency, so parang direct na ako nito. So, sa grocery pala ako ma-assign.
sa bago kong kontrata, ay sa bago kong employer. So yan yung abangan nyo. So while waiting po sa aking working permit, swerte pa rin tayo na may part-time tayo. Bihira lang talaga yung part-time, na swertihan lang talaga yung sa akin. Ewan ko, parang hindi tayo pinabayaan, kaya thankful tayo sa lahat ng bagay kasi hindi tayo nag-isa. So ang pag-abroad po ay kuan po, iba-iba po yung experience mo po na madadatnan dito kasi iba-iba din kayo ng trabaho. Tapos iba-iba din kayo ng employer. Tapos ayan, tingnan nyo yung building nila, ang ganda din. Ito lang ata yung pinaka mataas na building. Halos dito sa Croatia is wala silang masyadong matataas na mga building dito kasi hindi pa sila masyadong civilized or yung parang pa-improve pa lang yung bansang to. Kapapasok lang nga ng mga kuan, mga foreigner dito para magtrabaho kagaya namin. Nag-cross country kami dito. Galing ako pala sa Qatar. So okay naman sa akin yung mga experience dito sa bansang Croatia. Iba-iba po tayo ng mga experience, iba-iba tayong mga mapagdadaanan. So dito pala yung banda na yung accommodation namin. Pauwi na ako nito, tapos tatawirin ko lang yan siya dyan sa tawidan. Tapos ando na yung accommodation namin sa left side. Tatawid tayo. So antayin mo yung mag-go or mag-green yung nasa kuan o yung sa monitor. Bawal kang tumawid na nakapula or dapat green talaga. Tapos naglakad na ako pauwi niyan sa bahay namin. Diyan lang sa unahan. Mga 2 minutes lang po. Tapos aakyat na ako sa 4th floor sa aming accommodation. Yan lang po yung mga drama natin for today's video. Pangatlong kuan ko na to, part-time. So sana magtuloy-tuloy yung part-time ko kasi matagal-tagal pa akong magtambay while waiting po dito sa aking work permit sa bago kong employer. Ayan, nakadating na pala ako niyan. Kararating ko lang, tapos kailangan kong mag-vacuum sa floor namin kasi mamayang gabi hindi na ako maka-vacuum kasi maingay, may natutulog na, kailangan kong bilisan. Tapos ayan, binacuum ko lang yung floor namin kasi yung floor dito is marumihin siya. Hindi naman siya simento, yung parang carpet na siya kasi malamig dito sa bansang Croatia pag winter. So more on carpet na po dito lahat. Tapos ayan, Next time na naman na mga video ko na i-share, sana tingnan nyo kung anong mga drama ko pang darating. So abangan nyo kung ano pa yung mga update ko sa isang OFW dito sa bansang Croatia. I-share ko ang aking mga pinagdaanan. Yung mga sinishare ko po is yung mga nadanasan ko na yan dito. So sa mga agency, ayan, sa next time ko na baka mapalo ako ng agency ko. <laughs> So okay naman dito, kauwi ko lang galing ng part-time. So surtihan lang po dito yung part-time. <clears throat> Nasurtian ko lang talaga na kailangan ng part-time. So everyday pala yung part-time ko sa ngayon. Sana hindi siya mag-stop while waiting sa aking work.